Lumalabo na ba ang iyong paningin? At pakiramdam mo, kailangan mo nang magsalamin. Napakahirap ng malabo ang mata. Kaya napakahalaga na ikaw ay magpakonsulta. Magandang balita mga kababayan, dahil kami ay may panibagong natuklasan kung saan kayo makakapagpa-check up at makakabili ng salamin na swak sa inyong budget. Laban na, panibagong araw, panibagong tuklas. Nandito nga kami ngayon sa M. De Leon Avenue sa barangay ng Kapitan Pepe. At sa kahabaan ng kalyeng ito ay matatagpuan nyo ang pinakabagong bukas na optical clinic. Huwag na huwag kayong maliligaw dahil katabi lang yan ng Cabanatuan City Hall. Tara na, laban na at kilalanin natin ang modernong optical clinic na ito. Maligayang pagdating sa Visio Optical. Ang Visio Optical ay isa sa mga pinaka-eksklusibong optical clinic sa lungsod ng Cabanatuan. Clinical ang approach ng kanilang comprehensive eye exam kaya mas accurate ang resulta. Mas ginawang espesyal ang mga serbisyo na inaalok dito sa Visio Optical. Meron silang myopia management, may low vision, may vision therapy and management, may geriatric and child optometry, may contact lens fitting and management, at meron ding early detection of visual anomalies. Pagdating naman sa mga eyeglass, napakaraming latest. Latest in fashion eyewear, chic and stylish. Latest din sa eye care and protection. Latest din sila sa eyeglass and sunglass magnetics. Available din sa kanila ang mga pinakamagagandang lens na swak na swak panggamit ninyo araw-araw. One-stop clinic na nga ang Visio Optical para sa inyong eye care and eyewear essentials. Ayan nga ang mga sisiw at gandang-ganda sa mga frames. Talaga nga namang itsura pa lang, alam mo nang napakatibay. At dahil libre nga lang ang pagkonsulta dito sa Visio Optical, masaya ang mga sisiw dahil normal pa rin ang kanilang paningin. Hindi ko katulad na regular na nagpapalit ng salamin. Napakahirap naman kasi talaga ng malabo ang mata. Magsisiman ako sa mga dati kong gawain ay huli na. Kaya ang natatanging paraan ay humanap ng optical clinic na mapagkakatiwalaan. Buti na nga lang nandito na ang Visio Optical. Bukod sa napakagaganda ng kanilang eyewear, ay abot kaya lang ang presyo. Kaya ikaw kung nalalabo na ang iyong paningin, sugod na dito sa Visio Optical. Bukas sila dito araw-araw. Handa na nila kayong pagserbisyuhan pagsapit ng alas 8 ng umaga. At sila ay nagtatagal hanggang alas 8 ng gabi. Napakaganda pa dito sa kanilang clinic. Maganda ang ambience, sosyal ang paligid. Kaya ikaw ay makakatiyak na nasa tamang optical clinic ka. Tuwang-tuwa nga ako sa mga frame na ito dahil ang kulay niyan pag nasisinagan ng araw ay nagbabago at mas gumaganda. The best talaga ang Visio Optical. Ito pong muli ang Team Laban Na na patuloy na naghihikayat na suportahan at tangkilikin natin ang sariling atin. Maraming salamat sa pagsama sa muli. Paalam, ingat, and God bless. Laban na!